Hi! Long time no see! Well, ngayon lang ulit ako nakapag-video at ngayon lang ulit ako makakapag-upload dito sa aking YouTube channel na kung saan, well, nahirapan din akong mag-ano dito. Nahirapan akong i-recover kasi nakalimutan ko yung password tsaka hindi ako sure kung tama ba yung nilalagay kong Gmail ko. Pero yun naman, naano ko siya, na-recover ko siya sa tulong ng email. Nakita ko sa mga luma ng ano, doon sa aking email. Kaya na-recover ko siya. Medyo natagalin din, mga ilang taon din na hindi ko siya na-open. So, na-miss ko yung aking YouTube channel na ito. Kaya, muli tayong magbabalik dito banda. Imi, charot lang. And, ayun, monetize na pala ako dati. Kaso lang, pagka-monetize ko kasi is hindi maganda kasi nakakuha ko ng video na hindi ko akin. Pero, ayun, nag-boom kasi siya. 500,000 yata yung aking views that time. Pero, dinelete ko siya agad kasi nga, alam kong iba yung epekto niya sa aking YouTube channel. Kaya yun, iba nga talaga yung naging epekto. Kaya, na-demonetize ako. Kaya, parang nawala na ako ng gana. Pero, kaya, tinigil ko na din. Pero ngayon, magbabalik loob tayo sa ating YouTube channel. And alam kong mahirap magsimula, pero kung gusto mo talagang gawin yung isang bagay, di ba? Eh, talagang pagsisikapan mo kasi wala naman talagang madali. Walang shortcut. Kaya sa mga tulad ko dyan na baguhan, dahil parang baguhan na ako ulit kasi mangangalap ulit ako ng aking mga magiging viewers dito sa YouTube kasi matagal na din wala akong ano sa mga dati kong nakasubscribe sa akin ng mga kaibigan ko. Hindi ko alam kung nag-ano pa sila o hindi. Kaya kailangan natin ulit magsumikap. Pero for now siguro huwag tayong mawalan ng pag-asa or huwag tayong mawalan ng gana sa ating ginagawa. Basta gawin lang natin yung ating makakaya at maging consistent na tayo. At yun, dahil magiging consistent tayo, ay tutuhanin na natin ang lahat-lahat ba? Charot lang. Imi. So yun. Yun lang mga aking may masasabi kasi ang hirap pag nagsisimula kasi. Pero pag once na nakuha mo na at nagamay mo na lahat yung mga ginagawa mo at smooth lang yung mga nangyayari is, ayun, magtatagumpay ka pa rin sa huli. Andun yung Mga pagsubok pero huwag tayong susuko. Huwag natin sukuan. Yun yung isa kong ano kasi sinukuan ko to eh. Sayang ba naman, may 3 point something na siyang subscriber kaya talagang pinilit ko siyang ayusin. Kaya eto ngayon, magsisimula tayo ulit. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin dyan, please do subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong upload na video. Maraming maraming salamat. See you and God bless po. Bye-bye. Thank you po.